Hello guys, karon relax na ta kay medyo init kay panahon. Naa ta diri ron sa ilalom sa dako kayong kahoy nga kuan, si tao ni nga kahoy eh. Basta kay murag baliti ug nagway. <laughs> Grabe init kay panahon. Grabe. Human sa pipila ka adlaw nga sig ulan karon, bagti kay init pagkahuman. Ana human na magpamilapil dito sa saburan. Ugma siguro masaburan na ugma yang hapon, mapaubsan na og tubig kay platan. Amo pa nang iplat para isabwag ang mga similya. Grabe nga nani kalisod ang kinabuhi sa pobre. Di lalim nya ang kita igo ra pangayoon. So ang negosyante ra gyud ang mabulahan ani. Kita mga pobre samot ta og kapobre ani. Akong ugangan to to sa paano unahan kay iyang gituyok ang tibuok kuan area kay basi og naay mga leaking kay nakita naman ninyo nga medyo uga kay ang atong area, no, ang atong basakan kay medyo wa kay nisulod nga tubig. Napatubig mi dito, kaso lang kay ang pikas area nagpatubig pod. Sulayan sa ugangan siguro nga hanyuon nga kung pwede diri na pud sa mua ang tubig. Human ani, after sa pipila ka minuto, balik na pud dito sa atong area kay mag padayon ta o sa atong gitrabaho karon kay diri na pud ta sa pikas area, atong pikas kahon na pod kay medyo makita na ko dito na po'y mga pilapil nga nangadaot gumikan sa agi sa traktor. Traktor ang among gipatrabaho ani guys, dili tong kuan, dili tong babao. Na may ubang class kuan, na may uban nga babao ra ang ilang ginagamit. Ang amo diri traktor jud kay aron nga paspas ug dali ang trabaho. Mo ni usahay nga ako yung alalayan ang ugangan kay siyempre idaran ni gud init kay panahon sama ani nga may na lang ba nga mabawas-bawasan ang iyang trabahoon diri aning basakan. So proud kay ko sa mga mag-uuma, no, sama ni akong ugangan. Mao ni ang pinakakaraan kayong damang diri sa <laughs> basakan. Bahin lang sa basakan ha. Inana ka kapugihan ang ugangan bay.
Nakagim po nani sa una, nami gamay pong luna nga nani pod basakan kay lang kay gibaligya gumikan kay ang ako igsuon ba, gusto siya mo eskwela, gusto siya makahuman siya og eskwela o college. Nga mao to nga ang purpose ato nga gibaligya gyud to sa tuyo kay para nga maka-eskwela lang gyud siya. Human ato naa poy mga dawat prinda ang akong igsuon, so akong papa, mama ug ako nagakuan sa una. Bali naga-maintain ba, 70-30 ang tunga sa matag usa sa tag-iya og sa amoa. So mao ra gyapon akong trabaho kay alalay gyapon nato sa akong mga ginikanan hantod nga nagkapamilya na ko, naglain na gyud, medyo nagyahay na gyud og panginabuhi ang matag usa sa amoa hantod sa nawala ang akoang papa. <clears throat> Kung ikaw proud ka sa mga mag-uma, please like, follow and share sa kini nga video. Suportahan nato ang mga mag-uma. Ug diri lang sa siguro kutob, guys. Salamat sa inyo ang mga suporta. Salamat kay imo ning human ang video hantod sa katapusan. Salamat sa pag-like, sa pag-share. Thank you sa tanan. Peace out. <clears throat>